Ito nga pala yung flower tulip bricks na binuo ko. Grabe, halos five hours nga bago ko matapos to eh. Last na nga sana to kaso bigla nag-comment si Bini Mika. Ang sabi niya, Kuya Dugs, bumuo ka ng sunflower bricks na umiilaw. Pag nagawa mo yon, promise ko, magiging honor din ako sa school. At syempre dahil mabait naman akong tito, at best friend ni Copper Girl si Bini Mika. Kaya naman eto, bumili tayo ng sunflower bricks na umiilaw. Basta promise ni Bini Mika na magiging honor din siya sa school. Ayan, eto yung itsura ng sunflower bricks na bubuuin natin. At eto naman ang mga laman niya, instructions. Eto naman yung glass cover. At nasa loob naman ito yung mga bricks. Isang pack lang naman siya at hindi karamihan ng mga parts. At habang tinitingnan ko nga itong instructions, ay sobrang dali lang dahil hanggang step eight lang. Kaya naman para hindi makalat, bago ko simulan ay kumuha na ako ng plato at dito ko binuhos yung mga bricks. Ayan mga kadugo, tara, buuin na natin. Alam niyo ba mga kadugo, sobrang sarap sa pakiramdam bumuo ng mga bricks. Bukod kasi sa sobrang sapisyating niya ay talaga nakakawala din siya ng stress. Tumatalas din ang isip natin sa pagpo-focus. Ito yung nakakapagod pero masasabi mong worth it. Tignan niyo naman kasi ang resulta. Ito na ang ating sunflower bricks finish na. O diba, sobrang ganda. Pero wait, oo nga pala, umiilaw nga pala to. Kaya naman dito sa ilalim ay meron siya lagayan ng battery. Ito nga at inopen ko na. Dalawang triple A lang pala ang kailangan natin. Kaya naman hiniram ko muna yung nasa remote namin at nilagay ko muna dito. Hindi na ako bumili sa tindahan kasi tatry lang naman eh. Eto na, try na natin in three, two, one. Hala, ang hina ang ilaw niya. Hindi masyadong kita siguro dahil ay maliwanag. Sige nga, tara, try natin sa dilim. Eto na.
Wow! Grabe, sobrang ganda!
O, di ba mga kadugot, nakita niya sobrang ganda. Sakto, favorite color ko din ang yellow at orange. Bukod sa pang display or collection, tingin ko pwede nitong pang business. Feeling ko magiging mabenta to kasi nga sobrang ganda. O, Bini Mika, promise mo magiging owner ka din ha. So mga kadugot, ano next natin bubuuin? At dahil nga sa kakahil ko ng inner child ko, ay kung ano-ano na itong nabili ko, bumili nga pala ako na itong three D stress relief toy. Nakita ko nga lang di pala to sa iba, sobrang nakitan talaga ako. Di ko napigilan sarili ko at napabili na ako na isang piraso. Meron nga pala itong dalawang size, isang small at isang extra large. Pala itong haba ko pala ay extra large. Kung curious ka rin katulad ko, ganito nga pala siya ginagamit. O, diba? Sobrang ganda at sobrang cute niya. Para sa akin, nakakatulong talaga ito magpabawas ng stress. Kasi habang nilalaro mo to, ay malilibang ka talaga. At kahit saan ka magpunta, talaga hindi ka maboboard basta dala-dala mo to. Hindi rin naman siya yung sobrang laki. Kaya naman kahit ilagay mo lang sa bulsa mo, ay talagang kasyang-kasya to. Minsan nga din bago ko matulog ay nilalabas ko to. Lalaruin ko lang siya saglit bilang pampatulog. Yung sounds niya kasi ay sobrang nakaka-relax. Para kang nakikinig ng A S M R kaya sobrang nakakaantok talaga. Mga ilang minuto lang mabibitawan ko na dahil nakakaramdam na ako ng antok at matutulog na ako. Ay grabe, sobrang kakaantok.